Hi guys, for today's video mukha tayong masamang tao. Tingnan nyo naman yung itsura ko dito. Pero okay lang yan dahil meron tayong gagawing makabuluhan sa araw na to. So, papunta ako ngayon sa Baker's Hub sa Graceland. Dahil bibili tayo ng ingredients. Dahil magbe-bake tayo ng loaf. Gusto kong gumawa ng sandwich. Uy! Yan, ang dilim. Uulan. Madilim. Wrong choice tayo ng ginamit ng sasakyan. Sa feeling ko hindi ako tinatablan ng init.
Nice.
Walang jacket. Hindi full face ang aking helmet. Napakainit.
Wow.
Hindi ako sure kung maririnig nyo ako ng maayos. Dahil wala akong lapel. O, nakalagay lang yung cellphone ko sa cellphone holder. Napakainit. Meron ba kayong rye flour?
Diba, sir?
Rye flour lang.
Flour lang namin, all-purpose flour, bread flour, cake flour, rice flour.
Powder.
Tetra.
Ano tayo ng milk? Si Arla.
Wow.